Maayong adlaw kaninyong tanan. Good morning, good morning, good morning. Ngayong araw na to ay panibagong araw dito sa Hinaguan Nature Park na kung saan dahil oras, ano, panahon na ng tag-ulan, kaya ngayon magtatanim tayo o magre-replanting tayo ng mga halaman dito sa farm. At ito na nga, nakita nyo naman ang different variety of, ang tawag dito sa amin ay San Francisco or Marpagayo, na kung saan madali nga lang patubuhin ito. Putulin mo lang kanyang sanga at itanim mo directly. Tutubo po yan basta lagi mo lang didiligan ag huwag masyadong mainitan. At since mainit nga ngayon pero tag-ulan naman, kere lang yan. Madaling tumubo yan. Naalala ko tuloy dati, yan yung mga project namin nung elementary ako. Tapos magdadala kami ng kanya-kanyang Marpagayo or San Francisco na nakalagay sa kaang. Tapos itatanim namin yan sa aming school. So pag meron kang ganyan, meron ka ng grade. So itong ang halaman na to ay sobrang daming variety niya. May mga kulubot yung dahon, may mga tuwid, may mga narrow leaves, may mga kung ano-anong mga variety na yan. At syempre, ito na po ang mga tambay dito sa amin na kung saan lagi nga silang nagtatanong kung meron mo daw akong ipapagawa kasi para meron silang pera. At since patapos na nga ang school, so <clears throat> wala talaga silang mga allowance. Hinihingal ako kaya. Ay, may ubo ako. Tapos, wala silang mga allowance, kaya nagtatanong sila kung pera daw akong ipatrabaho dito sa farm. So, instead na ipatrabaho ko yung mga maintenance ko, nagpatrabaho ko sa kanila at pina-arrange ko na lang itong mga table and chairs na to dito para mas kaaya-aya naman tingnan. At pinatanggal ko yung mga halaman na talagang kailangan na i-clearing, yung mga gandang bulaklak. Yan talagang mahirap, no? Kahit gaano kaganda, darating talaga yung araw na lilipas ang iyong ganda at papangit ka rin. Kaya habang maganda ka, pakinabangan natin. So ito na nga, sahod time! Ito kay pabaga ka niya.
It's 1, 2, 3, 4, 5. Ilan kayong lahat?
Apat.
Apat. Tapos 150. 150 ha. Isa.
Kiss, sabi kiss. Nanadlok.
Kiss naman.
Nadlok.
Ano sa ako lagi? Kiss sabi.
Kapoy.
Ano gyud basta manarbaho, kapoy jud na.
Hoy, ayahay na kay mo anang kuan, pila ra ka kuan, 1 tag 1 to 50 mo sa paon ka mo.
Party mo.
Ako kami mga sa una, gatay kapoy kay. At pagkatapos nga ng sahod, ito nga ang ating pagpapatuloy na paglilinis dito sa farm na kung saan nagmower na nga si Bimbo, ang aking kapatid. At ito na nga ang itsura ng ating pinamower para mag-grass, makat na po yung mga grass. Ano ba naman to? So tinanggal natin yung mga mahabang mga damo at andyan sila ni Manman naglilinis. Ayan siya nagwawalis dito kasi bakasyon na rin na ni Manman. Dito muna siya at uwi na naman siya ngayong 20 kasi mag enroll na naman. So ito na nga, minawamer na ni Bimbo ang ating mga existing carabao grass para naman mas malinis tingnan. Malapit na talagang mabuo lahat dito. Sana mapuno na talaga ng carabao grass, lalong-lalo na ngayong July ay tag-ulan na talaga, ay June, tag-ulan na talaga. So, <clears throat> grabe lalamunan ko talaga. Dahil sa tag-ulan nga, sinisipon ako at inuubo. Kung kailan marami akong mga project, marami akong racket dito sa probinsya. So ito na nga, oh, maganda talaga ang carabao grass pag talaga namang na-cut na talaga sila at ang ganda ng kaya-ayang ating mga bulaklak na bougainvillea na kung saan nagpapaganda sa ating bahay. At ito na nga, malinis na nga sila.
So, kung dati puro yun sila putik dyan, ngayon meron ng makilan-ngilan na makikita ang Carabao grass talaga at pinadamuhan ko na rin yaan. So, ayan na nga nakikita nyo. So, mga next next week niyan, kakapal na talaga ang ating mga Carabao grass dyan. At talaga namang natutuwa akong tingnan talaga dahil nakapwesto na ng ating mga upuan. Sayang naman kasi yan, hindi na papakinabangan kasi nga nandyan lang sila sa gilid. Ngayon, pinesto na sila dyan. At ayun na, kain na po tayo dahil gutom na ang buaya. Bye! Thank you for watching! Konti lang yung rice kasi nagagalit kasi si Kano.
Sure.
Pero ang concern talaga sa akin si Reggie. Magmais ka na kasi. Hindi ko alam ganun ba yung tono niya.
Gamay sa dito sa Masbate.
O mais makain niya.
Ah.
Mm.
Britney, magmais na.
Pag mais, no? Mura magula nagdako sa mais.
Ang kalibanga manggod sila ng mais.
Sa probinsya kasi namin, wala.
Sa kay giga kay probinsya.
Sino ka against the light?
O gani, dali ka man.
Against the world.
Kunti lang kainin ko kasi naka-live kasi eh. Na naka-video. Mamaya guys.
Diet.
Kain po.
I have to think of you, my darling baby boo. Always in my head. Wala naman sa sea.
Ah, fresh from the farm. Hindi pala. Kung tanaw ni mong fish pond ba, kay mura lagi sa kuan na aquarium.
Mama.
Mura mga koi fish.
Ang dagan ang orange?
Tanan, majority.
Mo ba?
Pink. Pink orange.
Ah!
Eh, maroon.
Dali na.
Para mga goldfish na nandun, ay mga
Wala po. Si Kano andun po sa kanilang bahay. Mamaya siguro punta siya dito.
Hindi ako pupunta doon.
Wala lagi mo dalang kuan.
Ha?
Lagi mo dalang video project.
Ah, Para hindi
Kabalo lagi ko.
Chika may bigapon.
gagala, para hindi gagala si Kano dito dahil may gagawin daw sila
Hmm?
Lagi mo dalang video project dahil requirement.
project. May project.
Mo lang happy sa nga iPhone para clear ang ilang video
Video project.
Ba't di siya nagsasabi sa akin sa'yo? Nagsasabi siya.
Para mo gusto.
Parang interesado ka sa kanya eh.
Bako.
Si Reggie ba? Ang laki mo na naman, kain ka na naman kain.
<laughs> Dili di bitaw manambok kay di angayan dapat na jud ang lawas.
Cute kay siya no?
Hmm?
Cute kay siya. Gwapo kay siya.
Mag si John Roy.
Magkano ang baboy?
Roy Tagaraw.
Maraming ito.
Parang may nalasahan akong gas.
Abay mo sa live.
Parang lasang gas yung gulay.
Magdasamo.
Wala mo mo?
Ito, prito anak.
Ako.
Ay, natamban mo dito na.
Dara ha?
Prito man yun.
Yap, Manila.
Thank you, Mama May Abe.
Ate Erlinda Angel. May page po si Mia Kaloka. The Empty House.
Ate kasi Angel.
Ba?
Ay, andun po siya sa kanilang bahay. And Mia is okay.
Gusto ko mamasyal. Punta tayo kay Nakano. Doon tayo magbudol
Bakla yan ka.
Ay, lalapit na.
Ay, baba.
Ito taas. Ito na ikuan ba? Bagong kuan ba dira?
Wala pa ba yung katuyok na
Sumbak.
Ang ganda nga eh, paghapon. Sa ang ganda ng sunset nila.
Wala ka naman po, Ate Erlinda Angel.
Sipsip pas tingin mo.
Ate, lagi na siya no.
Mag-color ka kay Jigjag?
Amanda.
Ato siya ilakuan.
Trisha.
Ito siya. Dati pa, para man zigzag ito sa lahi. Itawag mo ko niya.
Nag?
Dati para.
Nabutan
Ikaw bitaw, kamo-kamo ni Bating. Mga feeling bright.
Mga feeling genius.
Ay, pili mo ko sa mo kay kabalo makatagal.
So, Randy, dala.
Iba talaga ang pritong isda, no?
Hindi nakakasawa.
Parang di pa ako nagkakarne. Ay.
No?
O gahapon pabo, ngayon isda, gulay. Parang gusto ko bukas langaw naman. Ang dami kasi.
Prituhon ba?
Imong chips.
Ito yung daling-daling kay ilang i-farm mo. Ilang ba
Grasshopper, manggod. Ano daling-daling?
Di ba may daling-daling farm? Kay anay na sila. Ito may kapuyos daruan.
Mas masarap kainin yung ano, tayangaw.
Uy, bako.
May amoy.
Lain tignan niyo ang kami, daling-daling may earthy. Lami pa ang super. Daling-daling earthy ang lasa.
Ate Josie Barlao.
Hindi mo kakover nga.
Ate lang, hindi ko alam.
Mas strict po sa ano? Gawa.
Pag kumain kang daling-daling kayo, sasayaw din ka. Ang daling, daling.
Daling. Ano ko daling, daling. Daling, daling ba? Daling, daling.
Kita sa iring ang gulay ba nang yampid? Palay lang no.
Lagot.
Bye-bye.
Hi, Sir.